Ito mga kapising, ito yung strike. Nandito po ako sa uh, magandang site sa Alsura. Ito po yung pinagkaloob sa atin. Ito po yung strike, uh, twelve kilos. So, uh, thanks God, maraming maraming salamat po sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers. Ito po, ito po yung pinagkaloob sa atin ni Lord. At uh, thank you, thank you very much. <laughs> Tumalo na! Uy, patay tayo dyan! Ush. Bah. Tingnan natin yung tibay nito. Itong uh, uh, to, Bearking Assassin. Malakas. Alright. Come on, baby. Come on. <laughs> Oh, wow, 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 wing. Woohoo! <laughs> Woohoo! Yeah. Ay. Ayan. Pangatlong strike. Ha. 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 Coin fish. Coin fish. Alright. Oh. Uh. Third strike natin, guys. Kapis lang ang sakalam. Ah. Masarap. Malakas tong Bearking. Malakas tong Bearking doon. Maganda yung Bearking. Iangat natin dito sa rod natin. Yeah. Woo. Si Master Marlon guys, bumabatak. Tuloy ang batak. Yuk. Alright. Starlight. <laughs> Oh. Oh. Okay guys, oh. Lunok na lunok. Yun, oh. Oh, oh, oh. Ano ito, kinamatisan na? Huh. Buhay na buhay pa. Ayan. Buhay na buhay pa. Woo!
Sa kalam na naman. Sa kalam na naman ang, uh, ang ano, ang lapis. Yan. Yan. Pag hindi natin na makain, dodonate na natin sa mga kinauukulan. Yan, fish on! Aray ko. Oh, pay tayo. Oh, sige. <laughs> Pay tayo. Okay. Okay. Pay tayo dalawa. Oh, okay. Go, go, go. Yala. Sura, sura. <laughs> Yala. Yala. Oh. Oh, ano? Hina ka na. Oh, okay. Oh. <laughs> Yeah.
Pinatulan mo nga.
<laughs> Oh, ano? Ala, ano? Sige. Sige, oh, oh. Hmm, sige. Sige pa. Sige pa. Aywan ko lang sa'yo kung oh, ano? Kayanin pa yan ang rod ko. Sige nga. Sige nga. Kung gaano katibay ito. Oh. Oh. Oh.
Patol ka kuya sa lapis eh. Patol din sa iyo. Lapis sa'yo. No?
Ano? Patay ka?
Patol din sa iyo. Lapis sa'yo. No?
Oo. Ayari, oh.
Patol lang kuya sa lapis. Patol din sa kanya.
Ayan. Fish on. Lapis. Ayan. Yan ang ating strike today. Strike ta natin today. Oh. Fish on. Yan oh, strike. Lapis. Pangsabaw na. Kinamatisan. Yummy. Okay.